Hello everyone! So kumusta kayo? At dahil Ber Months na, ayan, itest natin at itatayo na natin itong ating 4-year-old Christmas tree. So ito ay panahon pa ng pandemic. So ayan, dahil nga Ber Months na, ayan, kalkalin muna natin siya sa ating pinagtaguan at nilagay ko yan sa aking mga lumang damit at binalot ko sa garbage bag para hindi maalikabukan at saka tinago ko sa box. So ayan, i-up na natin siya. So ito, inaayos ko na yung mga dahon-dahon. So, samahan nyo ako sa pagde-decorate. Alam nyo naman na tuwing taon-taon talaga'y nagiging bonding na namin tong mag-iina ang pagde-decorate. Ayan, may natanggal na ngang dahon. So, ayusin lang muna natin at ikabit. Dahil nga sa nakatago yan, siguro na pit-pit at natanggal na. Kung napapansin nyo sa mga nakaraang taon, yung mga nakasubscribe sa akin, yearly talaga from pandemic days, may video ako ng pagtatayo ng Christmas tree. So, yan, simple lang naman ang ating Christmas tree para lang naman tayo magkaroon dito ng spirit ng Christmas. Yan, kasi ano yan, pampasaya sa mga bata. Gustong-gusto nila yung ilaw sa Christmas tree at saka yung thought na malapit na yung Pasko, o diba? So, ilalagay na natin itong ating Christmas light na last year ko ata ito binili. Yan, ikot-ikot muna natin dito bago natin lagyan ng mga decors para hindi magtanggalan. Salamat sa aking videographer dyan at sa aking mga anak na tumulong sa pag-aayos ng ating Christmas tree. Ayan, oh, diba? Makulay yung ating pinili. So, yung isang dati kong Christmas light, gumagana pa yun. Pero baka ilagay ko na lang dyan sa hagdan or bahala na kung saan ko siya pwede pang i-display. Ngayon, ito muna ang ating Christmas decor. Yung mga, ano man tawag dyan, ornamentals or mga palawit-lawit dyan ay matagal na din yan. Galing pa yan sa dating bahay ng aking biyanan, mga in-laws. Ikakabit na natin siya dito. Mga recycled naman tong mga Christmas decors. At tutulungan na nga ako ni Bunso. Siya talaga yan ang nag-insist na magkabit na kami ng Christmas tree kasi nga daw ay Ber Months na. Sabi ko saka na kasi medyo busy pa ako. Kaya lang hindi niya ako tinigilan. Kailangan daw maikabit na siya. O kaya ayan, last month or last week, dinisplay na namin siya. Same, same, same old, same old. Ika nga, yun pa rin yung mga Christmas decors nga. Yung iba hindi ko na naikabit kasi naayos ko pa. Siya na ang naglagay ng mga bulaklak niyan. Natatanggal nga at medyo hindi maayos ang aming pagkakalalagay. Ayun, kayo ba ay nakapag-Christmas decor na? Since ngayon ay October na, ilang buwan na lang. Yun, bonding na namin tong mag-iina. So, yearly. Hopefully, next year, tingnan natin kung may panibago tayong design. So, ayun lang. Maraming pong salamat sa inyong panonood lagi ng aking vlog. At happy or Merry Christmas. Advance na advance. So, see you again in my next vlog. Have a nice day at mag-iingat po tayo palagi. Maraming pong salamat sa inyong pagsuporta sa aking channel. Bye-bye!